Kita niya naman yung ibabaw ni Karyas. Tuyong-tuyo, walang tubig. Yung pala, ayun. Nabuntis sa ilalim, punong-puno ng tubig ang ilalim. Tumagos sa second layer. Kaya, ayan. Buntis. Para ka nagpapagatas ng baka. <laughs> Okay, pupuntahan na po natin si Karyas. Ang New Year ni Karyas, ang bagong Karyas. New version. New version Karyas. Ayun. Wala na. Wala na. Naku po. Naku po. Naku po. Ha?